Sano?
दिख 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 कोलो छ।
Duise. May nagtitinda ng ganyan, no? Ayun, no?
खाना
Yung gawa sa kawayan.
तिन सय पाँच सय साढे पाँच सय दिख।
Ang cute nung maliit.
यो सानो पनि
Para sa ano,
ठुलो पनि छ रुपियाँ थान लिन्छ तपाईँको।
paghakot ng mais pag nagbilad. Ang cute nung maliit.
दिदी
For what the small one, Papa? Why Ama need to buy it?
Huh?
Why Ama need to buy the small one?
That one nice.
For what the small one?
I don't know.
two hundred daw. How much? two hundred the small one?
two hundred fifty.
Ah, two hundred fifty. two hundred fifty yung small one. Yung malaki, three hundred.
Aija here.
For what?
Aija na.
Sabi ko, si Ama na lang ang bumili. Ta, ano, manghihiram na lang kami kapag naghakot ng palay. Anin naman namin to.
पुरानो खाले लिनुहुन्छ, नयाँ खाले लिनुहुन्छ कि?
Hmm? It is from bamboo?
Yeah. They make from the bamboo. This one making for the one day. Too much takes time. एक दिन यो यो बनाउनलाई कति दिन लाग्छ एउटा बनाउनलाई?
No?
एउटा बनाउनु तपाईँलाई सिद्धो गर्नुलाई त पाँच दिन लाग्छ।
For the one making the five days त।
पाँच दिनमा अनि
Eh, eh, Aidan, Aidan.
टोक्दैन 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 यसले।
Ang cute ng maliit. Ang cute ah. What we gonna do with this?
Hmm?
You are buying, what we gonna do?
If you don't take, if doesn't like, no problem for me. If I want to make it.
We will borrow to Ama. Ama has a lot of like this ah. May mga ganito si Ama, manghihiram na lang kami kay Ama. Iaanhin naman namin nito.
पानी तल।
Nandito kami sa bilihan ng seeds. Bibili kami ng hand pump. Mag-i-spray si Asis ng damo. <laughs> Ayaw ipagamit. Yung ginagamit nila pang spray para sa paray, ayaw ipagamit ni Ama kasi mahirap daw hugasan pag ginamit ulit. Kaya sabi ni Asis, bili na lang ng hand pump. Yun ang gagamitin pang spray sa damo. Ayan, nat, yung isang plano ni Asis na, na mag-spray ng damo, ayan, natutupad-tupad na ng paunti-unti.
Kasi puro salita lang kasi siya na, i-sprayan ko yan, papasemento ko yung harap. Ay naku, na, last year pa niya sinasabi, hanggang ngayon walang natutupad sa lahat ng mga sinabi niya. Pero at least eto, nakulayan na yung isang drawing niya na mag-spray ng, mag-spray ng damo sa gilid ng bahay, paligid ng bahay, tsaka sa harap ng bahay. Hindi ko alam kung magkano yung hand pump. Ayun. Hmm. One liter? Ah, two. Two liters. Two. Ang liit nga din. Maliit nga siya. <laughs> Hand pump lang talaga.
धान बनाउँछ छ भाइले काम दिएर आएको क्या, त्यही भएर सोधेको कि। अनि त्यसमा त्यो त्यत्रै छ कि त्यत्रै प्याकेट छ।
Papa! Ay, sorry anak ko. You ask nga if they have pechay? China. Ah, Chinese sag. Have? Little only. Puro kami sag, guys. Araw-araw sag. Ulam namin, kanina, sag na naman. Ulam. Yung niluto ko nung nakaraan, sag na may patatas. Tapos yung inulam namin nung isa, ah, nung isang gabi, yung sag na ano, ginisa ko lang sa sibuyas. Tapos kanina umaga, sag na naman. Ang ganda nga kasi ng sag nila. Ang, ang, nakita nyo naman, di ba? Fresh na fresh yung sag nila. At saka masarap, hindi kasi siya mapait.
Nepali मान्छे मोबाइल पत्ता हुन्छ।
Lettuce, Papa, lettuce! Lettuce, lettuce.
Lettuce
Ah, Chinang lettuce. Pechay. Magpe-pechay tayo. Mm, yan. That, that one only.
Three hundred fifty three hundred fifty.
How much? Mimix na si Asis. Ah, para siyang ano. Para siyang palay na maliliit na durog.
हाँ हाँ ए ल ल
Nagpapahatid sila sa Saichok. Why?
I will go
And this one, no problem even you will leave it like this? No problem?
Karna कितनी वसु फाल्तु त
Why you're not wearing slippers, Papa?
इसिका इच्छिन से खाली कितना पर देख नि त तिमी आए यतापट्टि हाँसै छिन्
You need to be careful, may ano ha, pine tree and uh, tanglad.
किति होस् न कि एउटा उतनी ले देखियो अब घाम हो।
That one not too much? May ano ha, may pine tree, be careful. And tanglad, be careful.
बाबु। एक लुगा ले पिठिया पर किधर ओसु हो।
It's very hot. Ay.
असु भाटाको जरी रौछु पारिस है। भाटाको जरी रौछु।
Oy. Oh. Don't kill my ano ah, hibiscus. There's a white hibiscus in there.
बाछा पर्दछ है।
Be careful with my papaya also.
उरो भाटाको जरी रौछि जुन पारिस है। लिची त।
<laughs> Spray. Slowly, you will break that one. Ang walang katapusang donut. Nagluluto na naman ako ng mini donut. Merienda nung isa mamaya. Kung hindi sa umaga, sa tanghali ako. Sa hapon ako nagagawa nito, guys. Kahit ako, ewan ko. Mas gusto ko naman na nito, mini donut, na ano kasi siya, makunat.
Tapos, hinahaluan ko na siya ng asukal para hindi ko nalalagyan ng asukal sa ibabaw. Bali, tinanong ko si Ading Ruth kasi ako, nung nagluto ako ng mini donut, naglalagay ako ng itlog, ganon. Naglagay ako ng itlog, naglagay ako ng powder milk, tapos fresh milk, ganyan. Eh, si Ading Ruth pala, pag nagluluto siya, ano lang, walang itlog. Flour, gatas, ganun lang ang ginagawa niya. Tapos, nilalagyan niya ng icing sugar na lang kapag naluto. Ganun, ganun lang pala yung ginagawa niya. Kaya yun, hindi na rin ako naglagay ng itlog. Saka, hinaluan ko na siya ng asukal para hindi ko na siya lalagyan ng asukal sa ibabaw mamaya. Ayan, mainit nga lang sa kusina. Sobrang init sa kusina. Kaya yan. Ito ang gagawin ko ngayon habang inaantay namin si Asher. Habang ang maliit ay nandun nakahiga sa kanyang duyan. Hindi, hindi siya natutulog. Ano lang, nakahiga lang. Nandun kami kanina sa may sala. Ay, sa may sala. Sa may bed namin. Tutulog din sana ako. Ayaw naman niyang magpatulog. Gugulong-gulong naman, natatakot ako. Baka mamaya mahulog. Ayan, pwede na to. Magluluto na ako, guys. See you! So, eto na guys yung ating mini donut. So, yung one cup ay nakapagluto ako ng twenty-four pieces. Ang dami. one cup lang to, oh. Ganito siya kalalaki. Eh, eto to. Yan. twenty-four. Dami na rin, ah. Hmm. Sarap sana may partner na tea. May, may ano ako dyan, may malunggay tea ako dyan. Yung tina, yung drinay kong ano dati. Maliligo muna ako. Habang natutulog si Tonton. Ayan, maliligo muna ako. Kasi talagang sobrang pawis ko. Mm. Sarap. Tignan nyo yung pawis ko, guys. Oh. Na. Lambot. Mm. Yung isang piraso, tatlong kagat. Ganun siya kalaki. Mm. Sarap. Maliligo muna ako. Habang naantay si, eh, sorry. Naantay si Asher. At habang natutulog naman tong maliit. At nandyan naman si Asis na magduduyan kung sakali. So, yun lang yung ating video for today, guys. Thank you, thank you again for watching and see you in our next vlog. Bye everyone and God bless us all.